Magandang umaga po sa atin lahat. Araw po ngayon ng Biyernes at nandito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Politika live dito sa Facebook para sa mga F B friends ko. At para doon sa mga hindi ko naman friends sa Facebook, pasensya na po, maximum na po tayo, ay replay. At para doon naman sa mga taga-YouTube, mga team replay, ay replay din po ito. Araw po ngayon ng Biyernes sa Pilipinas. Sa mga nagtatanong, ano po ba yung nasa likuran ko? Yan po ay tunay na scene. Yan po ay malapit dito sa aming opisina, dito sa School of Environmental Science and Management sa U P Los Baños. Yan po ang nabubungaran ko every time I go out of our, of our building. Ang ganda, di ba? Ganda ng building. Ganda ng nakaka-relax. Pag-usapan natin mga hanas at mga mema ni Sara. Alam niyo, iniisip ko minsan, yung mga lumalabas sa bibig ng ating Vice President, dapat hindi na sana patulan. Pero ito ako, papatulan ko, di ba? <laughs> Tawa. Pinapatulan ng media eh. Maya't maya kung ano, halos puno tayo ng lagi ng mga sinasabi niya. Mapautot lang yata si Sara, eh, i-cover na. Hindi ko alam kung sinasadya lang taga nilang palabasin para malaman ng mga tao kung ano mga lumalabas sa bibig ng ating Vice President. Kasi sa totoo lang, uh, may mga sinasabi siya mga minsan parang <coughs> wala na sa tamang hulog. Uh, katulad halimbawa ng nung si President Marcos ay pumunta sa isang event na kung saan meron kasi di bang mga milyon, milyon, bilyon, bilyong pisong halaga ng droga na na, nasabat at ito ay sinunog. Eh di ba pinagtawanan niya yon? Sabi niya eh hindi hindi daw trabaho ng presidente yung magpa-photo op diyan sa mga ganyan. Abay nalimutan niya yata ng alin ang kanyang tatay, si Pangulong Rodrigo Duterte, ay ginawa din yan, hindi ba? Parang nung nag, ang ta- ama niya ang gumawa, hindi naman siya nagsalita, pero ngayon ay nagsalita siya. Well, para sa akin, hindi naman mali yun eh, kasi symbolic yun. Tama naman si Claire Castro eh. Simbo, simbolo yun ng isang pamahalaan na akala ko ba gusto niyo ng droga, gusto niyo ng, hindi pala gusto ng droga. Gusto niyo ng, ano, ng isang gobyerno na lumalaban sa droga. Hindi ba simbolo yun ang presidente mismo kasama doon sa pagsunog ng mga nasabatang mga nasa, nasabat na mga kontrabando ng droga, mga illegal na droga? At yung sabihin na hindi trabaho yun ng presidente mag-photo op. Eh lalo naman hindi trabaho ng vice presidente mag-photo op kung saan-saan, di ba?
Tapos yung yung sinisita siya sa mga biyahe niya kasi para bagang anong ginagawa niya, parang akala ko eh marami siyang programa dito sa Pilipinas kung saan siya pumupunta. Ah, at binibigyan naman siya ng travel authority. Alam mo, sasabihin niya eh yung mga hindi daw nakakaintindi nito mga bobo. Na para bagang, teka muna, maglinawan tayo. Kami, ako, gobyerno din ako, di ba? Ako yung nagtatrabaho sa U P. Pag kami lumalabas sa bansa, kailang opisyal. Kailang opisyal, kailangan may imbitasyon ka. Hindi ka basta-basta pwedeng pumunta kung saan-saan. Kaya gamitin mo man ang sarili mong pera o gamitin mo ang pera ng gobyerno, kailangan mo may travel authority. At yung travel authority, yung nakalagay doon, yung official na gagawin mo. Halimbawa, magkwento ako. Nung ako ay pumunta ng Bangkok, di ba? Ay meron akong fellowship na what short term. Pero gusto ko magstay pa ng ilang araw para mag-network sa iba pang university. Ang nagkataon lang na may imbitasyon sa akin ay yung ano, yung isang universidad. Abay, ako'y sinisita ng H R. Kasi daw hindi daw pwede yon. Kailangan daw kung kailan ako matatapos, one day after balik na ako. Kasi hindi na daw yon pamamasyal. Sabi ko, hindi naman ako mamamasyal. Pupunta nga ako sa ibang university para mag-network. Kasi nga eh, kinakatawan ko yung programa namin. Naghahanap ako ng mga ka-network ng mga university sa Thailand. Ako naman inimbitahan ng isang university doon para maging fellow for short term. Dinaan doon na rin naman ako, bakit hindi ako pumunta? At saka Diyos ko, sawang-sawa na ako sa pamamasyal sa Bangkok ay tumira dyan ng matagal na panahon. Hindi ba? Kaya lang, susunod ka sa alituntunin. Eh, naghanap tuloy ako ni sabi ko, alangan namang ako nga yung pupunta sa mga university na yan para makiusap na kung pwede mag-network tayo doon sa programa namin. Ako pa yung hihingi na ako, imbitahan nyo naman. Abay, buti na lang yung nagbigay sa akin ng ano, ng fellowship ay na-extend. Sabi ko, i-extend nyo na lang para walang problema. Kasi otherwise, mapipilitan ako mag-leave without pay. Kung hindi man ako babalik agad, kahit gagawin ko yung opisyal kong tungkulin, ay magiging leave without pay ako. Ganun po kami sa gobyerno. Kami mga ordinaryo man nagtatrabaho sa gobyerno. Pwede lang kami lumabas kung bakasyon, kunyari uh, teacher's leave, katulad ngayong summer. Oh, dahil wala naman talagang turo, pwede kang lumabas ng walang imbitasyon. Pero kukuha ka pa rin ng travel authority. Kunyari sa Pasko, merong bakasyon ng Pasko mula December nineteen hanggang January two yata. Pwede kang pumunta kahit saan. Kung sa Pilipinas, hindi mo na kailangan ng travel authority. Pero kung ikay lalabas ng bansa, kahit yun ay bakasyon, kailangan mo may travel authority ka. Sasabi mo, personal, vacation.
Ngayon, kung hindi panahon ng bakasyon sa aming mga teachers, ay hindi ka papayagang magbakasyon. Kailangan mo may official kang gagawin. Kunyari, inimbitahan ka sa ating ganong kumperensya, yung isang kakilala ko, atin ng kumperensya. Aba eh, ah, gusto niya sanang pumunta din ng ibang, ba- andun na siya sa Europa, pumunta ng Paris, eh hindi pwede. Kailangan ko kailan yung huling araw ng kumperensya, the next day lumipad ka na pabalik. Ganyan po kami mga ordinaryo, mga mortal. Pero itong si Vice President Duterte, abay, kung saan-saan pumupunta, both official daw at personal, abay, binigyan pa nga siya ng travel authority, hindi siya, hindi siya sinita eh, ng H R ng Malacanang eh. Yan ang pribilehiyo. At hindi man daw siya gumagastos ng pera ng gobyerno, kahit na nga eh. Ako nga, yung additional stay ko sa Thailand, di naman gumastos ang gobyerno doon. Actually, ang naggumastos doon, ang eh, nag-imbita sa akin university doon. Binigyan ako ng stipend. Sarili ko ng pera ang ginamit ko nung mga days na ako ay nagne-network. Hindi yan nagmamatter. Nagmamatter, official time ka. Official ka ng gobyerno. So, pwede ba tigilan ako ni Sara Duterte? Tinigilan kami mga ordinaryong mga empleyado ng gobyerno? Hindi kami basta-basta pwede makalabas ng bansa. At pag naandun ka na, kailangan may official reason at hindi ka pwede magbakasyon maliban lang kung panahon talaga ng bakasyon. Di ba? Iawol ka kapag kayo mamasyal dun. So, yun yung point dito. So, ayun, mga bobo daw ang mga tao sa hindi nakakaintindi. Parang ang bilis na itong, itong pamilyang ito, ang bilis magsalita ng bobo, ang bilis magmura, ang bilis magbanta. Di ba? Kaya yan, inaani na nila ang, kani-, ang, ang, ang prutas ng kanilang mga ginagawa, yung mga sinasabi nila, yung mga pananakot nila, yung mga pagbabanta nila, tuloy ngayon, ginagamit laban sa kanila para mapigilan yung kanilang tatay na mabigyan ng temporary release. Di ba? Eh, oo nga naman eh, bakit mo bibigyan ng temporary release yung mga to eh, hindi kinikilalang legitimacy. Kinidnap daw, o eh, di ayan, kakidnap-kidnap nyo. Tama nga naman ang logic ng mga prosecutor sa I C C, kung kinidnap yan, eh meron bang nakidnap na babalik doon sa kidnapper? Pagpakawalan mo. <laughs> Di ba? Yun yung, yun yung sinasabi natin noon na mag-ingat ka sa mga binibitawan yung salita, babalik yan, it will come back to haunt you. Di ba? Isa na namang kabulastugan. Parang, di ba, meron siyang sinabi na iritado daw siya ng ginawang parang, ah, dahil lang sa isang tulay <laughs> doon sa San Juanico Bridge, hindi man ng tourist at tourist attraction yan, iritang-irita daw siya. Anong klaseng tao yung mairita na ginawang tourist attraction ng San Juanico Bridge? Ano naman ang nakakairita doon? Hindi ba?
Hindi siya iritado sa ginagawa ng China sa Pilipinas, hindi siya iritado sa drug war ng kanyang tatay na maraming namatay. Pero yung yung uh, yung paggagawa lang ng ano, hindi siya iritado sa mga taong pinagsasabi ng mga tao sa paligid niya na kung ano no na eh sa mga D D S, pero iritado siya na ginawang tourist attraction uh, ang San Juanico Bridge. Ano naman ang problema doon? Ba't mairita ka? Hindi ba ano nakakairita doon? What kind of person would be irritated by that? Eh totoo namang siya ay tourist attraction sapagkat siya ay isang, nung panahon na siya ginawa, architectural and infrastructure marvel yun. Kaya may mga taong pumunta, mga turista, ay, ang mga malamang ko kilala, ako nga eh, kapag mapadaan ako doon, kung magpapakuha ako ng picture eh. Nagiging attraction. Ibig sabihin, tourist attraction. It, what's the problem? It attracts tourists. Di ba? Anong... Eh, may mga turista nga na pumupunta sa mga bitang nagtitinda ng durian sa Davao, eh, di tourist attraction din yun. Ano ba yung mairita ka ba doon? Eh, mga tindahan ng durian, ginagawang tourist attraction. Hindi ba? Anong problema doon? Hindi ba? Marami pang mga sinasabi tong Allen na ito na talagang sa totoo lang eh, kung papansinin natin ay eh, nakaka, nakakawala, nakakasira ng araw. Alam mo, sa totoo lang, minsan iniisip ko sa sarili ko, masyado na ba akong affected pag nakikita ko ang kanyang mukha, parang na, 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 nasisira ang aking mood. Marami silang ganyan sa Imee Marcos, pag nakikita ko mukha, nabibwisit na ako, di ba? Parang mga ganun na mga tao na parang, ano ba? Parang, niloloko nga ako ng isang tao, ano ba daw ako? Ako uh, ako'y tirador ng mga vice president kasi nung si Sara, si Leni Robredo daw ang, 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 bati na kami ni Leni ngayon, ha? Actually, pag si Leni kakandidato, iboboto ko at ipapangampanya ko. Promise yan. Diba? <laughs> Kaya magalit na kayo sa akin. Kasi nung, nung si Leni ay ino ko doon, iba namang usapin yun. Eh, noon eh, hindi ba siya presi-, pwedeng magpresidente kasi siya ay kulang pa sa, ano, kulang pa sa karanasan. At marami akong issue sa kanya. Pero ngayon, wala na yon. Pag kumandidato siya pagka-presidente at wala ibang, ano, eh, wala tayong magagawa. Kaysa naman si Sara Duterte boto natin, di ba? So anyway, yan lang. Marami pa sana. Kaya lang itong media kasi, ba talagang kung mayat maya, eh ngayon, kung anong mga sinasabi, basahin mo. Sinabi niya ganito, sinabi niya ganyan. Parang napakadami ng mga kababalaghan ng mga sinasabi. Anyway, sana napagturo ko sa inyong kaisipan na ng puso at napabago ang pananaw sa buhay, lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng dasal, teach mind, touch heart, and transform. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P, serve the people. Bukas po Sabado at Linggo, weekend, walang, wala tayong usapang politika. Magkita na lang ulit tayo sa Lunes sa isa na may edisyon. Mag-ingat po tayo lagi. Tag-ulan na.
Pero nagpapalit ang ano, panahon kaya mga may hika, ganyan-ganyan. Mag-ingat. Kalusugan ay importante. Lagi ko sinasabi, U P naming mahal, Animo La Salle. Have a nice day. Enjoy your weekend. Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi, kung nasan man kayo naroon. Lalo na doon sa mga team replay. Bye for now.